Guys, tara, ikutin natin yung bagong pasyalan dito sa Manila. Yung bagong Esplanade, bagong bukas. Dito lang yan sa likod ng post office ng Maynila. Ayan o. Tara, ikutin natin. Yun, ganda dito. Oh. Yan yung post office ng Manila sa likod. Yan, may mga Spider-Man. Yan. Ganda mamasyal dito. Oh. Yan ang Ilog Pasig. Oh. Sa kabila, kabila niya yung Divisoria. Doon naman yung Binondo. Ay, ano pala doon? Carriedo doon. Carriedo. Quiapo. Oh, ganda oh. Oh. Ilog Pasig. Oh. Maganda. Oh. Ang dami nag-standby eh. Yan. Kuya. <laughs> Aakyat sa po si kuya. Oh. Ang ganda oh. Dito oh, ito yung pinakadulo.
Punta tayo, Spider-Man!
Oh, ay, yes, may ilaw na. Ay, yun ang post office oh. Yung nasunog na post office. Ayan. Oh. Yan ang itsura ngayon. Uy, ang ganda oh. Sa
Spider-Man.
Oo. Ganun ang takip silip oh. Takip silip. Ang haba pa dun oh. Nasa ilalim na tayo ng tulay oh. Yan, Ilog Pasig. <laughs> Shout out. Shout out. Pasyal tayo dito. Oh, nagpapapicture oh. Si James oh. Oh, <laughs> Allah. <laughs> Oh. Jen. <laughs> Takot si ate tuloy. <laughs> May nakakatakot pala. Paganda ng paganda oh. Ang dami pala doon oh. Esplanade. Oh. Ang haba pala nito. Oh, ang ganda, may mga tindahan pala dito oh. Oh. Kain oh.
Kami hindi.
Iba-ibang pagkain. Oh. Yan. Ganda dito.
Ano po, eh, para, para bibili ako ng baril.
Yeah, ganyan ang gusto mo. Maghanap ng yun. Ang haba pala. Yan ang papuntang Divisoria oh. Na tulay. Oh, may mga tindahan oh. Souvenir oh. Oh.
Hello, bakante. Ito, comfort room. Male, female, comfort room. Ang ganda dito. Wow. Ganda oh. Oh. Dito lang yan sa ilalim ng Esplanade. Ay, lock of heart oh. Oh, lock of a heart. Wow, nilock na talaga ni Kuya.